자, 대상 배우님께 포토를 무대 앞쪽으로 보셔서 포토타임을
Oh, beautiful. Thank you very much. Could you please come up to the stage?
즐겨보도록 하겠습니다.
와, 정말 오늘 팬분들께서 The stage.
네.
Thank you. Welcome, and let's take a photo first.
자, 네. 네.
All right, and then center, please.
Patuloy na pinatutunayan ng aktres at host na si Kim Chiu na isa siya sa mga nangungunang aktres ng bansa, habang kamakailan ay nakamit niya ang bagong milestone sa kanyang karera. Kinilala ang host ng It's Showtime bilang Most Outstanding Asian Star sa Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat na ginanap sa South Korea. Dumalo ang Chinita Beauty sa seremonya ng parangal suot ang isang pangarap na kulay rosas na gown na likha ng kilalang Filipino fashion designer na si Francis Libiran. Ipinahayag din ni Kim ang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng sumuporta at naniwala sa kanya. Silipin ang eleganteng at maladyos na look ni Kim Chiu sa Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat sa video na ito. Kim Chiu. Ang It's Showtime host na si Kim Chiu ay kamakailan lamang lumipad patungong South Korea para sa Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat. Pangarap. Ang kapamilya actress at host ay nagmukhang mala-anghel sa kanyang kulay rosas na gown para sa event. Likha. Batay sa caption ni Kim Chiu, ang kanyang nakamamanghang kulay rosas na gown ay gawa ng kilalang Filipino fashion designer na si Francis Libiran. Ang Chinita Beauty ay isinuklay at isinuot ng stylist na si Adrian Concepcion. Visuals. Hindi kailanman nawawala ang kagandahan ni Kim Chiu. Tagumpay. Kinilala si Kim Chiu bilang Most Outstanding Asian Star sa Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat. Pagmamahal. Isang karangalan na irepresenta ang Pilipinas sa entabladong ito, isinulat niya sa caption ng kanyang Instagram post. Nagningning. Si Kim Chiu ay nagningning nang umakyat siya sa entablado upang ibigay ang kanyang acceptance speech. Elegante. Si Kim Chiu ay isang kabigha-bighaning tanawin habang naglalakad sa purple carpet ng Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat. Kaligayahan. Si Kim Chiu ay walang sawang nakangiti sa Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat. Milestone. Congratulations, Kim!